Ano ba ang magandang alagaan na kambing? Yung purebred o yung pure native? Halika at pag-usapan natin ito. Pag-usapan muna natin yung native. Yung native kasi mataas ang kanyang resistensya. Bakit po? Dahil pwede mo siyang itali, lagay mo lang dyan sa tabi-tabi, balikan mo lang sa hapon, pwede na yan. Pero yung hybrid, hindi pwedeng tali mo lang dyan, ilagay mo sa tabi-tabi, tapos balikan mo lang pagkahapon. Hindi ganyan po ang hybrid. Kasi po, papayat yan at madaling masakit yung purebred. Pero ang maganda, pag purebred po ang iyong kambing, hindi ka po lugi sa bintahan kasi po mataas ang presyo, mataas ang kanyang presyo, mataas ang kanyang bintahan, at pag katayin mo man, malaman, maraming laman. Maliit lang ang buto, maraming laman. Pero yung native, pagkatayin mo yung native, malaki ang kanyang buto, manipis lang ang kanyang laman. Kaya malulugi ka rin. Pag sa bintahan naman, siyempre bababa ang kanyang presyo kasi po mahina ang kanyang laman. Yan po ang disadvantage pag pure native. Pero yung pure native, madali lang siyang alagaan. Doon naman, lipat naman tayo sa hybrid. Ang hybrid kasi, kailangan mo ng vitamins buwan-buwan, or kung hindi ka mamamastol, ay kumpayan mo naman. Yan lang po ang kaibahan nila. Tapos, kailangan yung kulungan mo ay kulungan na durable po kasi po mainit sa mata ng magnanakaw ang kambing na hybrid kasi malaki siya. Pero yan lang po ang ating titingnan. Hindi pa yan. Marami pa tayong kailangang malaman sa pure hybrid na kambing. Pero balik tayo sa native. Pag ang native, madali ring nakawin kasi magaan lang na bitbitin. Kaya ingatan mo pa rin. Kailangan yung kulungan mo durable rin na hindi madaling mapapasok ng magnanakaw kahit native lang ang kambing natin. Pero yung kambing natin, kung kumpayan mo, konti lang ang mauubos niyan kasi maliit. Pero yung hybrid, kailangan Rami-ramihan mo ng kumpay kasi lakas kumain. Kaya papayat yan pag naaalanganin na sa pagkain. Kaya yan lang po ang kaibahan nila. Pero sa bintahan, dyan ka makakalamang. Ngayon, ano ang maganda? Ang gagawin natin, maghanap ka ng hindi pure native, hindi rin pure hybrid. Ibig kong sabihin, yung native yung mama, hybrid yung papa. Maganda ang kinalabasan yan. Yan ang bilhin mo. Kasi malakas ang resistensya yan dahil yung mama niya native. Hindi rin siya maliit kasi yung papa niya hybrid. So katamtaman talaga. Pagdating sa karne, masarap ang karne. At malaman yan kasi po may halo or may dugo na hybrid. Tapos sa pastulan, hindi madaling masakit kasi po may dugong native. Kaya mataas ang kanyang resistensya. Pero bigyan mo naman ng vitamin kahit sa tubig. Painumin mo naman ng vitamin. Kasi maganda sa kambing yung laging may vitamins, maintenance na vitamins. Yan lang po. So, yan ang dapat mong, kung nagsimula ka pa lang, ang maganda mong alagaan is upgraded na kambing. May dugong native, may dugong hybrid. At ang maganda, kung magsimula ka, magsimula ka muna sa 3 or 5. Dapat yan, dalawang babae, kung sa 3, isang lalaki. Kung 5 naman, 4 na babae or isang lalaki. Yan ang maganda. So, pero siguraduhin mong may kalalagyan ka, may pastulan kahit hindi masyadong malaki. Pwede na yan. Kasi pag may lugar ka, may time ka, pwede mo namang kumpayan. Pag pure native yung alagaan mo, pareho lang naman yan. Kailangan mong ipastol. Kung hindi mo ipastol, kailangan mong kumpayan. So pareho lang. Kung pure hybrid naman, mamamastol ka, bantayan mo. Tapos kung hindi mo ipapastol, kumpayan mo. Medyo marami-rami talaga ang kukumpayin mo kasi malakas kumain. Yan po. Pero yung kung hybrid, ay yung Upgrade na kambing, katamtaman lang yan. Tapos maganda sa bentahan yan. Kasi po hindi masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit. Yan po ang maganda. Kaya kung magsimula ka, simulan mo sa tatlo or lima na upgrade na kambing. Yan lang po, sana'y may natutunan at sana po ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Marami pa po akong gustong sabihin, pero sa sunod na video na lang. Yan lang po, maraming salamat at God bless you po. Bye bye. God